So, kitang-kita natin yung epekto nitong typhoon. At yung pupuntahan natin ay medyo malayo pa tayo dahil nga pupunta tayo doon sa Barangay Caluangan na sakop naman ng Asturias dahil nga sa tutulungan natin ay magbibigay tayo ng tulong para doon sa isa nating kasamahan. Kaya mula dito sa Pinakot, Danao ay magta-travel siguro tayo ng halos mga 2 oras para marating natin yung liblib na barangay. Kaya tara! So ayun, so napahinto kami sa bahaging ito dahil nga sa kita nyo naman, yung mismong kalsada ay natabunan na nitong mga gumuguhong lupa galing doon sa itaas. No. Kanina rin ay may nadaanan tayo na road clearing operation na ginagawa naman ng munisipalidad ng Asturias. Dahil nga sa itong bahaging ito ay sakop na ng Asturias.
Ala!
Grabe oh, kita nyo dito. Yung lupa na galing mismo doon sa taas nitong bundok ay bumabaybay pababa dito. Kita natin, talagang hirap, lalo na kahit nasa mga motoristang dadaan sa bahaging ito. Grabe. Operation Trail Ride. <coughs> Hindi Operation Tulong. Okay. So ito na naman, so dadaan na naman tayo sa ganitong mga <laughs> kalsada. Kita niyo naman, sa ganitong klaseng kalsada yung madadaanan natin papunta dito sa kanilang barangay para lang maghatid tayo ng konting tulong para dito sa kasamahan natin.
So matapos yung 3 oras na travel mula doon sa sentro ng Liloan or particular na doon sa LMPC office natin sa Liloan, ay narating natin ang bahaging ito ng Caluangan, Asturias. So talagang pansin natin dito, ito nagsisilbing evacuation center na ng mga kababayan nating naninirahan doon sa gilid mismo ng sapa. Grabe, talagang nakakapanlumong tingnan yung bahaging ito ng Sitio Kulo. So dati, nung nakapunta ako dito, ito na sa gilid mismo natin ay punong-puno ito ng mga kabahayan dati. So dahil nga sa pangyayaring trahedya dulot nitong typhoon ay ito, kitang-kita natin na halos lahat ng bahay nandito sa gilid nitong mismong sapa ay wala na. Kitang-kita natin dito itong mga ilan sa mga natira na parte ng kanilang mga bahay. At talagang isa sa napansin din natin dito, yung mga kabahayan na nandito mismo sa gilid nitong sapa ay talagang walang-wala na. Pero yung mismong chapel nila nandito sa mismong harapan natin ay buong buo pa at nakatayo pa. Ito, oh, kitang-kita pa natin ditong ilan sa mga motorsiklo na tinabunan na nitong lupa.
Maraming maraming salamat nga pala sa Area 4 family namin sa kunting tulong na inilaan nyo para dito sa isang kasamahan natin. At lalong-lalo na dito sa Liloan family team ko, maraming salamat. Kahit despite sa napakahirap na daan na dinaanan natin, ay buong buo yung loob natin para lang makahatid tayo ng kunting tulong dito sa isa sa kasamahan natin. Kaya yun.